It's Monggo Friday, guys! So kahapon to na ulam namin. So okay, matagal na hindi nakapagluto ng munggo kasi nga iniwasan sana namin ng baboy. So nakakamiss din kasi kumain ng munggo kaya ako'y napaluto kahapon. At yan, naglagay ako ng isang cut na liempo or yung isang buong liempo, kinat ko na maliliit kasi mas masarap din kasi sa munggo kapag ka may sahog talaga siya ng karne. So kahit na medyo natatakot kami bumili ng karne gawa ng E S F, so ako'y napabili pa rin kasi mas malasa nga naman ang munggo, ang ginisang munggo kapag ka may sahog na karne, lalo kapag ka porky. So ayan na guys, ang dami ko ding nilagay dyan na gulay, na sahog, merong malunggay, may alugbati at nilagyan ko rin ng isang siling green. So mas nagpapasarap talaga kapag ka ang munggo ay may sahog na sili at lalo kapag ka ganyang kalapot ang nilutong munggo guys. So napakasarap niyan at malinamnam. So okay na sa akin yan kahit hindi ko nalagyan ng chicharon kasi may sahog, may sahog na rin naman ako na liempo.
Yummy!
Kain tayo guys! Yummy to. So craving satisfied na naman ako.
Yes!